Okay. Titikman natin ang pinakamasarap na broasted.
Ang dami. Gandun.
Binili ko to.
Bili ko. Bili ko.
twenty sar. Mura lang yan. Sa pera natin, mahal na.
Yawa.
So wala yun ang in-order ko sa ano.
Ang dami naman ilang gordo na natin.
Okay, ubusin namin yan. Nagpapakulo na kami ng mainit na tubig para sa
Ang pamilya.
bagong
Yeah. Ito, ang pinang si Drogo.
uh, tinapay.
Ito,
Para masarap. Lagi pong ubos.
huwag mo ilagay sa sunod. Ano yan, papanis.
Ubos ang ubos ang
Ito ba?
okay. Kung paano ito tinitikman.
Hinahanap ko kanina yung video ko eh.
Kung paano ito tinitikman.
Magraradyo ako doon sa banyo, wala.
Ito ang Indomie sa Saudi. Walang matitira dyan. Ubusin namin yan.
Wala eh, mga pagirgir.
Bukra, bukra. Bukas, bukas. Okay.